Todo tago pa si Kimmy. Sinagot na pala niya si Paulo Avelino. Umamin na si Mister, wala na dapat itago pa. Wala naman masama kung mahal ninyo ang isa't isa. Matapang na si Paulo ngayon, sana maging matapang na rin. Huwag na matakot pa sa mga bashers. Just go with the flow. Hindi sila ang makakasama mo, kundi si Paulo Avelino. Todo ang pagbibigay ng mga opinion ng fans. Ayon nga sa mga ito, hindi pa talaga ready si Kimmy natin na ipagsigawan ang kanilang relasyon. Ganyan siya, matagal pa ipapaalam. Kaya kung mahal ni Paulo si Kimmy, dapat mas habaan pa nito ang pasensya kung kailan ready na ang dalaga. Hindi biro ang naging problema niya kay Xian Lim. Kaya respetuhin natin kung kailan siya magiging handa. Feeling ko naman, malapit, malapit na rin nakikita natin kung gaano kasaya tuwing magkasama sila. Ayon nga sa isang komento, kaloka itong si girl. Hindi naman ganyan si Meme Vice kung wala lang. Imposible kasi. Opinion ko lang, espesyal si Vice, hindi katutupsihin yan kung hindi totoo. Kaya natawa na lang siya. Kasi halata naman, hindi nagsasabi ng totoo. Siguro, hindi pa time para umamin. Waiting na lang tayo. Ilan lang yan sa mga opinion. Obvious na obvious, walang ganyan na tanong kung walang namamagitan.